Ah, bakit nang mamanya ka, ha? Ba't nang mamanya ka?
Sir, sorry, sir.
Nagugupit ka lang, mamanyakin mo ba ako? Ba't nang mamanya ka?
Sorry, sorry, sir.
Minamanyak ako ng tao mo eh.
Ah, ganun ba?
Paano yung inaaya pa magsogo eh?
Pasensya ka na, boss.
Ay, hindi pwedeng pasensya sa akin, pre. Hindi pwedeng pasensya sa akin.
Yan, pre.
Inaaya pa ako mag-ano eh. Binabastos ako eh. Tagtasan ka ba, ha? Ba't binabastos mo ako, ha? Ha?
Boss.
Ha?
Tama na yan, boss.
Banatan ko to eh.
Ayaw mo na, ayaw mo na yan.
Ba't Nababastos eh?
Ayaw mo na yan, boss.
Dapat di ka nababastos.
Probinsya kasi ito eh.
Nagpapagupit,
Lang eh.
Pwede yung pagupit po? Pagupit?
Sure.
Ah, sige.
Wow, ang ganda naman ng katawan, sir.
Nag-gym kasi ako.
Saan ka nag-gym, sir?
Sa gym, sa ano, sa, yan lang, malapit lang.
May asawa ka, sir?
Oh, meron na.
Sayang. Ang macho mo pa naman.
Ano lang, boss? Bawas-bawasan lang dito.
Sige, sir. Hindi talaga makamove sa kanya. Ang yummy, sir.
Ay, salamat, salamat.
Parang ang sarap.
Gilid lang bawasin mo, gilid kasi pang ano lang.
Sir, baka pwede pa.
Nako, eh, ano eh. May asawa na ako, ma'am.
1 hour lang tayo, sir, sa Sogo.
Ay, ako, bawal ako dyan po, bawal ako dyan kasi may asawa na ako.
Ay, sorry, nahulog.
Ingat ka naman sa paggugupit mo. Mamaya, malaglagan mo yung anaconda ko dyan, biglang gumising yan.
Sorry, sir. Ang laki talaga, sir. <laughs> Parang gusto ko na.
Teka lang, sir. Teka lang, teka lang, teka lang. Ba't nang mamanya ka? Ah, bakit nang mamanya ka, ha? Ba't nang mamanya ka?
Sir, sorry, sir.
Nagugupit ka lang, mamanyakin mo ba ako? Ba't nang mamanya ka?
Sorry, sorry, sir.
Minamanyak ako ng tao mo eh.
Ah, ganun ba?
Paano yung inaaya pa magsogo eh?
Pasensya ka na, boss.
Ay, hindi pwedeng pasensya sa akin, pre. Hindi pwedeng pasensya sa akin.
Yan, pre.
Inaaya pa ako mag-ano eh. Binabastos ako eh.
Sorry.
Tagtasan ka ba, ha? Ba't binabastos mo ako, ha? Ha?
Boss.
Sorry, sir.
Ha?
Tama na yan, boss.
Banatan ko to eh.
Ayaw mo na, ayaw mo na yan.
Ba't nababastos eh?
Ayaw mo na yan, boss.
Dapat di ka nababastos.
Probinsya kasi ito eh.
Nagpapagupit lang, babastusin mo ako, sabihin mo na ano, kung ano ang sinasabi sa akin. Huwag kang ganyan, magupit ka na maayos, huwag kang ano, parang bastos.
Pasensya ka na, boss.
Walang pasensya. Punta ko ng barangay. Kasi nababastos to eh.
Naganda na ako sa katawan mo.
Hindi, bawal yun. Hindi ba tama, ba't di ka na mabastos? Dapat ano ka, papagupit yung tao sa'yo, papagupit lang.
Pasensya ka na, boss.
Ikaw, maayos ka.
Ay, hindi na maulit, boss.
Ha?
Kasi